Ay, talisik. Mga kaigsuonan ko. Yes, nakapiyong-piyong ko kadiyot kay gikapoy ko gikan sa commemoration. Og oh my God. Ato lantawon ang pabalay diri. Way dali way. Dang dali dang. Arita dang. So among lantawon ni Dudong ang mga pabalay diri. Kung naunsa na ba? Yeah. Hayot. <laughs> Oy. Nahurot na rin ang hollow block. Ibig sabihin, nagamit na siya ng bonggang-bongga. Oh. 'Di ba? So dako-dako ng ilang kan. Uy, dali ri. Ang ilang agi no. Ah, perfect. Diri mo to ang dagan kay nga mga hollow blocks na hurot nila dapay gamay. Na siya. May gali mga igsuon ko kay mituwak na siya. So nakagawas ko kay mituwak man siya. Ug mao na diay ni karon ang ilang nahimo, no? Medyo na naporma na siya. Makaingon jud ka nga balay na pud ni siya. <laughs> No? O, di ba? So karon so naman <laughs> labas, burot ug isdang tilogon. Labas, burot. <laughs> Grabe kusog sa ulan ganina uy. May gali karon nga alas 5 na mingtuwak na siya kay mo nakagawas jud ko ba. No? So karon mga kaigsuonan ko, mao ni siya ang update sa pabahay. So makita man sa ninyo nga naa joy ang ilang nabuhat, no? Naay nadugang og natangso na sab nilang uban mga bakal. O, di ba? Mao man na siya puhon. Ay!